Yun, ito pa yung isang way para matest natin yung diode, kung gumagana ba yung pang-blocking niya. Tapos malalaman natin dito yung forward biasing na tawag at reverse biasing. Ngayon, itong gagamitin ko ay buzzer. Yung buzzer na to, for continuity test to. Once na sinort mo siya, magbabuzzer siya kasi shorted. Ayan, magdikitin natin ha. Ayan, di ba natunog siya? So yan, i-apply natin to dito sa diode. Unang gagawin natin ay yung reverse bias. Yung negative ng buzzer, ilalagay ko sa positive ng diode. Ayan. Dapat, hindi siya tumunog kasi mabablock niya yung positive dito. Kasi positive, ilalagay natin sa negative ng diode. Eh, testing ulit natin ha. Dikit natin. Ayan. Wala siyang tunog kasi nga, binlock niya. Ngayon, punta naman tayo sa forward biasing. Yung forward biasing, yung negative lang nito, ilalagay natin sa negative ng diode. Tapos yung positive niya, ilalagay natin sa positive. Dapat tumunog yan. Kasi dadaan na yung current niyan, yung flow ng voltahe niya. Kaya mag-short na yan, tutunog na siya. Ay, ito. Ayan, di ba? Tumunog. Ayan. Yan yung para sa buzzer kung gagamitin. Ngayon, gagamit naman tayo ng tester. Ngayon, may tester tayo dito. Dapat iset natin siya sa ohms. Kasi ayun yung continuity test. Yan, lagay natin siya sa 2K ohms. Yan. Ngayon, yung diode, same din siya sa tester. Pag naka-reverse bias ka, wala ding reading na mababasa rito. Kunyari, ito yung positive ng diode, lalagyan mo ng negative probe, tsaka positive probe. Wala dapat reading kasi nga itong positive line, may ibablock niya yung negative ng diode. So ngayon, pag nilagyan natin siya, dapat wala siyang reading. So ngayon, testing na natin, ilalagay na natin. Ayan, di ba? Pansin nyo, walang lumalabas na reading. Kumbaga wala siyang resistance, walang continuity. Ngayon, pag binaligtad natin, dapat magkaroon na siya ng reading kasi naka forward bias na, magpo-flow na yung current niya. So ngayon, baliktarin na muna natin. Negative sa negative. Tapos itong positive, lalagyan natin sa positive. Dapat meron siyang reading kasi tutulay na yung kuryente niya. Dahil naka forward biasing na siya, positive, padadaanin siya ng positive ng diode. Yan. Kaya dapat may lumabas. Ayan, tetesting na natin ha. Ayan, di ba? May lumabas na siya na resistance. 0.437. Ayan, isa pa. Yan. 0.437. Yan yung ibig sabihin na nagpa-function yung diode nyo at tama yung blocking niya, tama rin yung sa flow niya. Kumbaga, ibig sabihin nun, yung diode na to, tama yung pambablock niya, tsaka gumagana siya. Yan. Yun lang yung mga ibang way natin para malaman natin kung gumagana yung diode tsaka yung blocking system niya. Sa buzzer, sa tester. Yan.